Me again, once again, ROYCE the VLOGGER in South Korea. So ayun guys, to papakita ko sa inyo kung saan kami nag-staycation ng two days. So all goods naman, maganda. Kasi unang-una, malapit sa airport. And then, ah, nagpasundo na rin kami, five hundred pesos lang yung pasundo. At ang kagandahan, malapit lang to sa M O A. And then malapit sa Ocean Park. Kumbaga, nasa center to love, no? Kung gusto nyo mag-staycation, panoorin nyo itong vlog na to. No hassle, so beautiful, so good, so clean. Pero hindi to Sogo. Ito ay ang Coast Residence. Ituturo ko kayo sa aming condo hotel na una namin pinag-stayan. So, pakita natin yung kwarto, love. So, ayun guys, no, papakita namin sa inyo yung kwarto na pinagtulugan namin ni My Loves kung saan kami nag-honeymoon. So, ayan, dito kami natulog. Pasensya na, no, kasi medyo magulo. Eh, matinding digmaan yung nangyari kagabi. <laughs> Pasensya na kayo, medyo magulo ha. Dito nyo ilalagay yung mga, yun nga, yung mga jacket nyo. So ayun, may electric fan din. Ayan, dito naman tayo sa sala. Ito, may sarili kayong aircon dito guys, no? Huwag kayong mag-alala, napakalamig niyan kagabi. Lamig niyan eh. Grabe nga yung yakapan namin dalawa ni My Love eh. So ayun, may sarili din silang wifi. Huwag kayong mag-alala, pakita mo yung wifi. Ito yung ano, wifi. Sa inyo lang yan, kailangan gagamit yan kaya malakas yung wifi nyo. So ito yung deck nila, no? Ayan, ito yung deck nila. Sa baba niyan, may swimming pool. Ayan, no? Swimming pool sa baba. Mamaya pupuntahan din natin yan. Then may malaruan para sa mga bata. Ito naman yung T V. So pwede kayong mag-Netflix, mag-YouTube, or something else, Prime Video. Kayo nang bahala. Basta dito, after nyo na galing kayo sa airport, manood lang kayo, no? So lagay nyo lang yung table dito and then chill like a villain. So yun, hindi ko na binuksan kasi lilipat tayo. Yung pangalawang kwarto naman yung ibibideo natin. So ito yung unit na aming pinag-stayan for two days. Yung mamaya yung pupuntahan natin, yun yung ipinapablog sa akin. Maganda yun. For four to six packs. So ayun guys, what's up? Pasensya na po kayo, naputol lang ang video natin kasi nalobat yung camera ko and then yung mic. So itutuloy natin yung video. Dito tayo sa pangalawang unit ni ma'am. So tara, pasok tayo. Ang ganda. Pwede sa two to four or six person. Tama ba, love? Yes, pang-anim na tao to. So ayan, pasok tayo dito. So ito yung dining niya. Dining. And then ito yung room. So may aircon din dito guys. And then kutso naman din yung higaan. <laughs> So may electric fan. So kapag uh, nalalamigan kayo masyado, pwede nyo gamitin yung electric fan. So dito nyo lang ilagay yung mga damit nyo kung marami kayong mga damit na dala. So dito nyo lang ilagay. Pakita natin, love. So bagong-bago pa yung mga gamit, no? Ayan, no? And then, ito yung pangalawang kwarto. Ay wait lang, ito nga pala yung ano, no? C R nila. Pakita natin yung C R, love. So kapag ka may mga labahan kayong damit, pwede nyo na labahan dito. Then may heater din sila kapag ka nilalamig kayo, gumamit kayo ng heater. So isarado nyo lang. All goods na, di ba? So ito naman yung C R. So, so dito naman tayo sa pangalawang kwarto. Dito tayo, love. So ayan, may internet din kayo. Sa inyo lang yung internet na yan. Kapag may kailangan kayo sa baba, dun sa lobby, tawag lang kayo. Thank you for calling. This is the West Coast Residence. Can you bring me everything with the one? So ito naman yung ano, ito naman yung T V. Siguro mga forty inches to. Ah, pwede kayo mag-Netflix. So ayan guys, YouTube. Ayan o, Royce the Vlogger. <laughs> Yan o. Diyan nyo mapapanood. Kung gusto niyo panoorin yung mga vlog ko, pwede kayo manood para ma-relax kayo. So ayan, may Netflix, may YouTube, may Prime Video. Kung anong bahala na kayo, kung anong gusto niyo mangyari. So may free din kayo na tinapay and ham. Libre na yan dito guys. The joke lang sa amin yan. So maraming maraming salamat nga pala sa M M C E and also kay Ma'am Cleo, kay Ninang Cleo ng M M C E. Thank you po sa regalo niyo, Ma'am Cleo. Ito po yung regalo nila sa amin. Thank you, thank you, Ninang. So tara, pasok tayo sa pangalawang kwarto. Ito naman yung pangalawang kwarto guys, di ba? May sarili rin kayong aircon. So dalawa yan, no? May aircon dun sa kabila, may aircon din dito. Woo! Mariko, malambot din yan guys. So wala kayong problemahin. Sobrang relax dito. So ang price nito is umaabot lang ng two thousand three hundred kapag dalawang tao. Kapag tatlo naman, two five, pataas ng pataas. So ayun guys, ito nga pala yung binigay sa akin nung may-ari ng qualification. Pasensya na kayo, hindi ko kasi kabisado yung ano eh, price. So ito yan, one bedroom rate, two packs is two thousand three hundred pesos. Kapag tatlo naman kayo is two thousand five hundred, may additional na three hundred. Murang-mura na yan guys. Kasi may mga lutuan na kayo eh. Napakita ba natin yung mga lutuan? So mamaya balikan natin yung mga lutuan after natin dito. And then four packs, apat na tao is two thousand eight hundred. So magdadagdag lang kayo ng three hundred kapag apat na tao kayo. So kung apat na tao kayo, tig magkakano lang kayo? four, eight, twelve, four, oh, tama, tig four hundred plus lang kayo. Pasensya na kayo, mahina tayo sa trigonometry. So ayan, ang, ang check-in is two P M. Ang check-out is alas dose ng tanghali. So kung gusto niyo mag-extend hanggang tatlong araw, pwedeng pwede. Kasi tingnan niyo ang view. Ito guys, ang view niyan. Oh, di ba? Pakita mo lang yung view. Ah. So ayan, nasa pinakataas kayo. Nasa thirty-fourth floor kasi kami. So ito ang view kapag ka umaga. So papakita ko naman sa inyo ang view kapag kagabi. So ayun guys, papakita ko naman sa inyo ang view kapag kagabi. And three, two, one, transition, pasok.
So ayun no guys, what's up? Ito nga pala yung view kapag kagabi, diba? Sobrang ganda, para kayong nasa ibang bansa, para kayong nasa New York City. So yeah, pwede kayo dito mag-chill-chill habang kayo ay nag-e-emote at kung kasama niyo naman ang inyong girlfriend, ayan, mag-happy-happy lang kayo dito. Napakaganda rito kapag kagabi. Ganyan ang itsura niyan kapag gabi, no? Habang nakatingin kayo sa malayo at nakatingin kayo sa magagandang ilaw, pwede kayong uminom dito.
So ayun guys, no, napakita ko sa inyo ang night view ng ating labas. So napakaganda, no, pwede kayo mag-chill, pwede kayong uminom dito sa lamesa. So papakita ko naman sa inyo kung saan kayo magluluto. Dito kayo magluluto guys, so wala nang hassle. Hindi nyo kailangan magpa-deliver ng mga food. Kapag uh, galing kayo ng ibang bansa, rumekta kayo dito, pwede na kayo magluto. Pwede kayo magtinola, pwede kayo magtinola, mag-adobo, o kahit anong gusto nyo. So kami nagluto kami kagabi ng tinolang manok at chicharong bulaklak. So dito na kami nagluto. So may ref din kayo dito guys, bagong-bago ang ref. So papakita ko sa inyo yung loob ng ref. Ayan o, bagong-bago, diba? So may free na rin kayong Coca-Cola. Pero sa amin yan, dadaling ko yan, sayang eh. So ayun, kapag about naman sa tubig, gusto niyo ng mineral, tumawag lang kayo dun sa may-ari. Sabihin niyo magpapadeliver kayo ng tubig. Ang tubig po ay thirty-five pesos lang. So pagka gusto niyo naman mag-init at may natira kayong mga ulam, ito naman ang microwave natin, diba? Super convenient ng ating condotel. Kaya ano pang hinihintay mo, mag-book ka na dito. Ilalagay ko sa comment section kung paano kayo makakapag-book kasi murang-mura na to. Unlike sa ibang hotel, mas makakatipid kayo kapag sa condotel kayo nag-book ng inyong hotel. So ayun guys, tapos na tayo sa pangalawang unit. Doon naman tayo sa pangatlong unit. Mas maganda doon guys. Kung maganda to, mas maganda doon. Tara love, samahan mo ako. Punta tayo sa pangatlong unit. So ayun guys, nandito naman tayo sa pangatlong unit, three seven zero three. So ayan, pasok tayo, papakita ko sa inyo. Mas maganda to eh. Ayan.
Ah, diba? Ganun din guys, doon sa unang unit at pangalawang unit, parehas lang. May lutuan din kayo, may mga plato kayo, may kettle, may rice cooker. Pwede kayo maghugas dito. About naman sa tubig, same lang. Tumawag lang kayo dun sa may-ari, gusto niyo magpa-deliver, sila na ang bahala. Ihahatid na rito sa tapat ng pintuan yung tubig. So ayan, may ref din tayo. O diba? Bagong-bago yung mga ref nila dito, no? Eh no, bagong-bago, ang ganda pa. About naman sa microwave, kapag may mga natira kayo pagkain, init nyo lang dito. So ayan, ito ang ating divider. Ang ganda. Mas maganda pala dito, love, no? Ayan, ito naman yung C R natin. Kapag ka may mga labahan kayo, laban nyo na rito. So ito, eh, maganda na siya, all goods na. Ayan. So ayan, papakita ko naman sa inyo ang sala nila. Ito, sa sala naman, may sarili din kayong wifi. Ito, wifi, woofy. And then may T V na rin kayo. Lamesa, pagka gusto nyo kumain. And then kung gusto nyo magpa-beauty-beauty, kineme-kineme route, dito lang kayo sa harapan ng salamin. So ayun guys, ito papakita ko sa inyo yung ganda ng kwarto. Ang ganda ng kwarto. So ayan, buksan natin yung ilaw. May sarili rin kayong aircon dito. Nasaan na ba yung aircon? Ito, ito yung aircon. So ito yung viewing nung ano, ano, labas. Ito, oh. Ayan yung labas. So kapag ka naboboring kayo, pwede kayo tumambay dito. Di ba? So pinakita ko na rin naman sa inyo yung ano, no, yung night viewing. So tingnan nyo na lang dun sa video na yon. So ayan, baba na natin kasi baka pagalitan tayo. So ayun guys, papakita ko naman sa inyo yung ganda ng room. So ayan, malambot din to. Oh. Aalog-alog kayo dito. Kapag ayaw nyo naman yung ilaw at medyo nasisilawan kayo, patayin nyo lang. Buksan nyo to. Andito sa baba ang ilaw. Ayan, di ba? Pwede na kayo matulog. Di ba? Feel free. Malambot siya. Tapos may aircon din naman. May, may electric fan. So, parehas to ng price, no? Wait na, babasahin ko yung price. So, ayun guys, so dahil nga one bedroom lang to, ang two packs is two thousand three hundred. Kapag nagsama pa kayo ng isa, magpa plus three hundred lang kayo. So, sulit na sulit dito. two thousand three hundred mo, okay na okay na sa iba. five to ten. Ako, nagbubook ako dati na umaabot ako ng ten thousand kapag kasama ko yung pamilya ko. So, dito, pagka dalawang bedroom ang kinuha mo, sagad na yung uh, five to six people. Person love, no? So kapag ka anim na kayo at may kasamang bata, five thousand pesos ang isang araw. Pero sulit na yon, di ba? Tipid na tipid na kayo, parang tigo one thousand katao lang kayo nun. So yun nga, pagka two bedroom, dalawang ano, dalawang bedroom, katulad dun sa pangalawang unit na pinuntahan natin kanina, dalawang bedroom kasi yon, so two thousand five hundred ang isang araw nun. Kapag ka tatlo kayo, mag-a-add lang kayo ng three hundred hanggang sa maabot nyo yung anim na katao. So pagka anim na katao na kayo at may kasama kayong bata, five thousand pesos per night. Anong oras kayo magche-check-in? two P M Mag-out kayo kinabukasan ng alas dose. Ganun lang. So kapag ka may mga gusto pa kayo malaman, mag-comment lang kayo sa akin. Ituturo ko kayo ulit. So ayun guys, no, paano nga ba kayo magbubook dito sa Condotel? I-search nyo lang sa Facebook ang Cozy Coast Staycation. Makakausap nyo lang si ma'am. Hindi ko lang alam kasi kung ano pangalan ni ma'am eh. Pero mamaya na lang kakausapin ko siya sa baba. Isasama ko siya sa vlogging natin. So ayan, location, Dapitan Street, Roxas Boulevard, Pasay City, S M D C Coast Residence, Roxas Boulevard.
Kung gusto niyo naman magpasundo sa airport, wala nang problema. five hundred pesos, susunduin na kayo ng may-ari. Di ba? Super convenient. Hindi niyo na kailangan magtawag-tawag pa ng mga taxi-taxi, Grab. Kontakin niyo lang si Madam, susunduin kayo, five hundred pesos, rekta na kayo dito sa hotel. So ayan, malapit tayo sa mga airport, P I C C, Star City, M O A, U S Embassy, Ocean Park, uh, Baclaran, Divisoria, Santa Cruz at Quiapo. So ayun, nasa gitna to, kaya wala kayong problema. Luneta Park, kung gusto niyo pumunta ng Luneta Park, sa Rizal Park, nandun lang sa dulo. Hindi kayo gagastos ng more than five hundred pesos sa pamasahe. Pwede nyo nga lang lakarin eh, kung gusto niyo maglakad-lakad. Kasi di ba nakita natin yung lab? Doon lang sa may dulo, sobrang lapit niya. Ocean Park, nandyan lang din. So ayun, paano nyo makokontak? Ilalagay ko sa comment section ang ilalagay ko sa comment section ang page number kung sino yung mga kukontakin nyo, or kaya rumekta na kayo sa Cozy Cozy Staycation para kayo na mismo ang makipag-usap. Pero kung hindi sila nakakapag-reply, kontakin nyo lang ako. Walang problema yan. Willing akong tumulong para sa mga kababayan natin para pagkatapos ng trabaho natin sa ibang bansa, makakapag-relax tayo. Diba? Relaxation ang kailangan natin pag bakasyon natin ng Pilipinas. Kakausapin natin si Madam, yung kapatid ng may-ari, para sa more details. So ayun lang, peace out, Royce the Vlogger. Aabangan ko kayo dito. Peace!